Labag sa Wala rin naman siyang
Saan ba galing doon?
Bacoor, Cavite.
magagawa.
Ang layo ah.
The best ka, idol.
<laughs> Sige, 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 thank you.
Matindihan galawan ka.
Ah, sige, maraming salamat.
Ang malupitan.
<laughs>
Ano naman, pagka tumakbo na, ang tulin na.
Ha? Okay na siya pagka tumakbo.
Oo, ang tulin.
Grabe naman yun.
Tumakbo nga namin hanggang dito, ang tulin eh. Maski naka-aircon eh.
Naku, baka nagkapalit to.
Ha?
Baka nagkapalit.
Hindi naman.
Hindi.
Hindi naman.
Ganun pa rin. Ah, nilagyan yung tanda.
Pinagyan ko ng tanda. Nagpalit ako ng isang injector. Dati dito, umiitim yung spark plug dito. Inulog ko yung tatlo ron, nagpalit ako.
Wala tong reaction, oh. Walang reaction tong isa.
Ah, yan.
Ito.
Eh dito, maitim ang spark plug dito eh.
Wala din, dalawa.
Ah, kaya pala. May injector ako.
Huwag ka nagkapalit to.
Baka baliktad. Hindi naman. Hindi naman, tinandaan ko eh.
Wala pa rin.
Hindi naman, tinandaan ko yan eh. Kaya nga, sinulayan ko eh.
Sana na yung kuryente naman.
Grabe, oh.
Grabe yung ano.
Grabe nginig. May sakit. Uy, putol.
Ha?
Putol sa ano, temperature. Sinuksok mo lang yan. Patay mo na.
Patay na.
Sinuksok mo lang yung ano eh.
Alin?
Yung wire. Nakatusok lang.
Sa temperature?
Oo.
Hininang yan eh.
Hininang. Hindi naman nakahinang.
Oo.
Nakatusok.
Hininang ko yan.
Ah, nakahinang yan.
Pinahinang ko yan eh.
Nakahinang pala yun.
Oo. Baka ano putol.
Hindi naman. Nakapatong lang eh.
Oh, baka yun ang putol.
Subukan natin palitan.
Namamali natin.
Ayan. Palitan natin tong socket, mga idol.
Ayan mo.
Ayan.
Idol, may sakit ka ba rito?
Ah, start.
Start, kuya. Dadaling ko rito. Iwanan ko na lang dito sa iyo. Ikaw nang bahala doon.
Oh. Aircon.
Yun lang yata yung diferensya eh. Puta. Yun lang yata diferensya eh. Hindi ko nakita yun ah. Idol.
<laughs> Ah, hindi mo nakita? Eh, nakapikit ka siguro.
Oo.
Malamang nakapikit ka.
Kinakapa-kapa ko yun eh. Kaya lang, mahina na.
Ha? Yeah, may check engine lang idol kasi binunot natin yung mga coil kaya check engine. Temperature lang.
Meron pa rin talaga.
Hindi na kagaya kanina. Kung injector na to yata, pinalitan ko to eh. Baka mali eh.
Hindi, ito ang walang reaction, oh.
Ah, di palitan natin yan.
Oh, wala, oh. Walang reaction.
O, di papalitan natin. May inject.
Walang reaction. Ito talaga walang reaction, oh. Wala, oh. Hindi katulad sa... Oh, ha? Yan lang ano natin. Hindi katulad sa iba, oh. Wala rin, ah. Aircon mo nga, titingnan natin.
Aircon, aircon.
Meron naman siya. Hmm? Yun lang, ito lang problema, idol, oh. Singaw. Hindi mo makita kasi nakatakip yan. Natakip-takip ng ganito. Yan, titingnan natin, balik natin to. Baka isa din to sa problema. Wala, dito lang talaga. Ayun! Ayun! Na-confirm! Oxygen sensor. Oh, bumalik yung sira. Bunutin natin to. Grabing palya, oh. Oh, yan, binunot natin. Tingnan natin kung mag-reading. Confirm! Gumanda siya. Pag nakabunot yung oxygen sensor mo, ang ganda ng minor, oh. Tumataas pa. O, di ba? Oh, ang taas, oh. Wala ka makitang nginig. Ngayon, ibalik natin. Ibalik natin, mga ka-idol, oh. Halos mamatay siya. Pero balik na natin to. Yun ang duda ko kanina kaya binunot ko. Yun, ibalik natin. Lalagay supply natin ng oxygen sensor. Tingnan mo mamaya. Halos mamatay yan. Pag na-reading, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Mamamatay na. Ayan, oh. Ala, parang mamamatay na siya, oh. Pag nakakabit yung oxygen sensor natin, halos mamamatay siya sa nginig, oh.
Ah.
Tingnan mo.
Idol, pili ka nga rito kung alin pwede rito.
Ano? Alo. Ngayon, bunutin natin. Yan, nakabunot na. Yun, nakabunot na mga ka-idol. Tingnan natin. Titining. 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 Titining.
Ayan na.
Confirm.
Oxygen sensor.
Hindi tayo papalit ng injector.
Malinaw. Malinaw ang oxygen sensor.
Hindi tayo papalit ng injector?
Hindi, wala sa injector yan.
Wala.
Wala.
Ay, yung pinalitan ko, yun na lang, doon na lang.
Oxygen sensor. Ha?
Idol, yung pinalitan ko sa dulo, yun na lang.
Oh, yun na lang.
Okay.
Ngayon, ibalik natin para malaman natin talaga ilang beses.
Pagpili ka na lang dito.
Oh, mamaya, mamaya. True, paglaruan muna natin. Marami naman yatang gas eh.
<laughs>
Paglaruan muna natin, ibalik natin to. Yung oxygen sensor. Yun. Ibalik natin.
Pwede yan. Local yan, oxygen sensor niya.
Yan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Mamamatay na. Hala, grabe oh.
Ito, original. Pwede yung
Hala, parang mamatay na. Grabing sayaw oh. Grabing sayaw. Sayaw, sayaw, sayaw. Hala. Yan, bubunutin ulit natin. Yan, nakabunot na. Yan, bunot na siya mga idol oh. Bunot na. Tingnan mo. Oh, tumataas. Oh, alam mo na. Alam mo yung sira. Okay.
oxygen sensor niya.
Oxygen sensor, idol. Halos mamatay siya. Yung pala, ito problema. Okay. Napalitan na ng oxygen sensor. Yan, aircon. Tingnan natin kung mamamatay pa. Ah, bumalik. Peh! Bumalik. Sira din yung oxygen sensor mo.
Ah, si Raden?
Sira din, oh. Pag nakabunot siya, ganda, oh. Taas pa ng minor. Sira din yung kinabit mong oxygen sensor. Sira din.
Yung isa kaya.
Ano, oh.
Baka kulang sa linis lang yung isa.
Hindi, binabad ko na nga yun sa gasolina. Ilang kalating oras na nga, oh. Tingnan mo. Oh.
Hindi, yung isa, yung isa. Yung hindi nakalas natin, baka kailangan replacement.
Yun, oh. Alo.
Eh, oh, wala ako eh. Kaya replacement din yung nandyan eh.
Yun. Grabe. Nginig talaga. Sira din yung oxygen.
Oh, sige.
Sira din yung oxygen sensor mo. Eh, pag nakabunot, ang ganda, oh. Sira din yung nakakabit.
Yung sa ilalim, pinalitan ko rin yun eh.
Hindi, wala yun.
Oh, wala.
Yan mga ka-idol, sira yung injector dalawa.
Isang nasi. Oo.
Uno tsaka dos. Yan, nagpalit tayo ng injector. Yun, tumino na.
Oo.
Buo yung oxygen sensor. Nagkaroon siya ng epekto pag nakakabit to dahil kapos ng hangin. Ito.
Oo.
Nagkaroon siya ng ano. Kaya ang pinaka-issue talaga, dami. Yung putol yung ground, putol yung hose, tapos sira din dalawang injector.
Ang dami. Mm.
Kaya ibalik natin to, tanggalin natin to, ibalik yung sayo para hindi ka na gumastos.
Mm.
Yan.
Okay, okay. Iba yung
Yan, ibalik na natin yung dating oxygen sensor niya. O, di na nagloko yung minor. Ang issue lang talaga ay injector dalawa.
Nagloko siya, minsan gumagana, minsan hindi. Kaya mahirap mong tukuyin kasi pag i-troubleshoot mo dito sa socket, gumagana.
Nakalipas ang 2 araw, binalikan ko si Kyline sa mansyon.
Tapos pag lumikot na doon, hindi nagagana dito. Kaya ang ginawa namin, nagpalit kami dalawa.
Nagkasakit kasi si Mang Delphine nung pinaakyat niya ito sa itaas ng niyog.
Dalawa lang pinalitan namin. Okay na yan.
Kaya na.
Kahit labag sa loob ng matanda, wala rin naman siyang
Saan ba galing doon?
Bacoor, Cavite.
magagawa kundi
Layo ah.
The best ka, idol.
sundin ang utos ni Kyline.
<laughs> Sige, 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 thank you.
Pang matindihan galawan ka.
Kaya
Ah, sige, maraming salamat.
Pang malupitan.
<laughs> Sige.